Mga guys, so nandito naman tayo ulit muli dito sa mga Buraotan Carmen Planas. So December uh, December seven mga guys. So shoutout po sa lahat mga subscribers, sa mga baguhan na sa ating YouTube channel. Paki-subscribe na din po sa kay Tony Vlog. Mag like, comment, share na din po mga guys para updated mga video natin mga upload naman. Uh, pakipindot na lang po ng notification bell mga guys para update kayo sa mga video natin mga upload sa mga guys. Alright, so iikot tayo dun sa mga vlog yan guys, no? Yan. Uh, araw ng linggo na muli. So dito tayo, ma-update tayo about ni Ate Sheila. So yan, dito tayo. So mag uh, mag uh, ano kay Ate Sheila. Good morning Ate Sheila. Uh, shoutout muna natin sa mga subscriber at mga followers natin, sa mga customer natin.
Ah, shoutout po.
Okay, so good morning, good morning mga guys. So nandito naman tayo muli sa Carmen Planas. So update price naman tayo mga brand new mga relo dito kay Boss Uh, Boy Kaskas at saka kay Ate Sheila. So nasa likuran ko. Uh, update price naman tayo sa mga ito December na tayo mga guys, no? Samahan na muli si Tony Ba. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So lalo-lalo na sa mga O F W. Sa mga subscriber natin from Leyte, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga from Davao, from Davao City, sa mga subscriber natin. So shoutout nga pala from Tagum City sa mga subscriber natin. Samahan niyo ko muli dito sa Carmen Planas para update sa mga about mga mga brand yung relo ni Boy Kaskas at Ate Sheila. Let's go! Mga guys, so nandito naman tayo ulit muli dito sa mga Buraotan Carmen Planas. So December uh, December seven mga guys. So shoutout po sa lahat mga subscribers, sa mga baguhan na sa ating YouTube channel. Paki-subscribe na din po sa kay Tony Vlog. Mag like, comment, share na din po mga guys para updated mga video natin mga upload naman. Uh, pakipindot na lang po ng notification bell mga guys para update kayo sa mga video natin mga upload sa mga guys. Alright, so iikot tayo dun sa mga vlog yan guys, no? Yan. Uh, araw ng linggo na muli. So dito tayo, ma-update tayo about ni Ate Sheila. So yan, dito tayo. So mag uh, mag uh, ano kay Ate Sheila. Good morning Ate Sheila. Uh, shoutout muna natin sa mga subscriber at mga followers natin, sa mga customer natin.
Ah, shoutout po.
So yan mga guys, nandito naman tayo sa mga latag, mga segunda mano na relo ni Boss Dodong Bohol.
Ito, taga Ayan ang relo niya, oh, mga bago.
Or so good morning, good morning mga po mga guys. So nandito naman tayo sa about mga segunda mano. So mayroon lang tayo mga guys, no? Ay morning po. Yan sa mga latag ni Boss Dodong Bohol dito sa mga segunda mano po mga relo. Yan mga guys. So, so update natin naman naman ulit. So sa mga nagtatanong ha, sa mga about sa mga latag ni Boss Dodong. So yan ang babanggitin natin. Ito po yung uh, boss, hindi ito hindi pa naibenta. Puta.
three five.
So yan mga guys, so ito po yung presyo yung na-viral si Boy uh, Boss Dodong, no, itong relo na to. Hindi pa nabili. Kung interesado kayo mga guys sa mga ganitong relo, so pumunta kayo sa Carmen Planas sa Buraotan mga guys, uh, mga latag ni Boss Dodong. Ito po, dito po siyang uh, relo na viral siya, no. Ito pong relo na viral na yan sa mga three thousand five hundred daw to, sa mga sa banggit natin sa three thousand five hundred yung mga pagong, no? Pagong? Pagong? Yan, mga katulad yan. So, yan. Yan, mga katulad pa three thousand. So, mayroon tayo rito mga guys. So, one hundred meters po mga sa uh, divers natin, sa mga shout out po sa lahat mga subscriber natin, lalo lalo sa mga sima, no. Yan dito sa mga about ng mga uh, segunda mano relo. So, magkano to, boss? Magkano to ngayon? three thousand five hundred lang to mga sa naghanap sa mga ganitong ori, ha. Ayun. Yan. Kaya naghanap ng ori ng relo ni Boss Dodong, no. Yan. So mayroon tayo ng ano dito mga katulad ng gold plated mga guys. So mga yan. Di naman yung mga interesado, may interesado lang sa mga relo ni Boss Dodong, no. So boss, magkano to? isang libo lang to mga guys, oh. So naghanap sa mga ganitong ori na so mga guys, pag pumunta ka rito, so makikita mo anong mga tatak mga relo natin. So ito, din na natin muna natin banggitin ng mga bawat na uh, unit na mga, mga relo natin, ano. So ito mga guys, katulad nito. So ito boss, magkano mga, mga vintage na to, ah?
Ah, eto, one two rin ito. Puzzle yan, puzzle.
Oh, oh, Fossil one thousand two hundred din din to mga ano.
Ah.
Yan mga ay, comment entertain.
Sa mga viewers natin. Ito yung ano, pang Star Wars mga idol, oh.
Lakas mo, lakas mo. Ano ba yan?
Espada.
Espada.
Oh, magkano dito?
Di battery ito. five hundred.
five hundred. Yan, espada, no?
Yan, five hundred sa mga Star Wars ba 'yon?
Oh, Star Wars yan mga idol, ah.
Oh, yan sa mga about naman ng relo guys.
Etong relo.
Bitbitin mo, bitbitin mo.
Magkano, magkano?
two hundred.
two hundred.
Yan, two hundred lang daw, oh.
Oh, two hundred, ah.
Yan.
Oh, two hundred.
Anong tatak guys?
Anong tatak nito? Ah, oh, P N Green.
two hundred? Ay, two hundred. Yun, may meron ma. Mm, yun, mayroon ma. Para may Rolex yan dyan guys, ah.
two hundred mga idol.
Yung gold plated.
Yung gold plated dito. Ano ba to?
Mm, yan.
Ito, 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 ito.
Magkano, magkano?
Tingnan natin to. Ayan. Ah, uh, ano ba to? Valentino. Oh, Valentino.
Mm.
Oh, Valentino, magkano dito?
two hundred daw.
two hundred din. Oh, yan, two hundred mga ano.
Star Wars na lang, Star Wars. Yun yung isa.
Oh.
Yun, oh. Diablo.
Ito, to, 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 to.
Yan, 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 yan. Magkano yan, boss?
Oh, ito pa.
Magkano to? one fifty. Yan ang about mga one fifty.
one fifty mga idol, oh.
Eh, dapat, di ba? Oh, doon tayo sa vintage na ng mga yoyo.
Ganda, no? Sa mga yoyo,
Ang yoyo natin na uh, Coca-Cola.
two fifty.
two hundred fifty.
Oh, vintage.
Naiwasan natin kanina, may bumili ng dalawang piraso, no?
Oo nga, eh, no?
Yan, two fifty vintage yan, ha.
two fifty, vintage na to, oh.
Yan. Marunong ko mag-yoyo?
Oh, two fifty.
Tan Tansan lang yata alam mo eh.
Ah, konti lang. Pag ganun lang, pababa.
Tansan mo lang yata.
<laughs> Tansan.
Yan, robot natin, magkano?
Yung robot.
five hundred sa robot.
five hundred. Yan, swerte yan dito mga guys, no?
Oo, swerte yan dito talaga mga idol.
Mayroon tayo rito mga ano. Ano, tag, pwede ba, pwede ba,
Yun. Ano pa tawag dyan? Kupita.
pwede ba gin to, gin?
O yung panglagay ng ano?
Magkano to?
Ostya. two hundred.
two hundred yan. So, jackpatan dito, no?
Oo, jackpatan talaga, no?
Sa Buraotan, jackpatan kasi mga vintage kadalasan din.
Oo. Ito naman isa.
Ito, boss, magkano to?
Sige, ito ka.
three hundred to?
three hundred.
Yun, three hundred, no? Ano to?
Mga vintage na rin.
Platinum ba to?
Platinum.
Platinum?
Ha?
Printed silver daw.
Silver?
O, di ba?
Vintage na silver.
O, buksan mo, pre.
Magkano?
Buksan mo. Yun, di ba? Ah, oo nga.
Yun, oh. Oo nga.
Silver nga, guys.
Silver nga.
O, di ba? Magkano ang benta natin to? O, three hundred, oh.
three hundred.
Kung ikaw nangungoleksyon sa mga ganito mga vintage o mga silver natin, pwede pang display.
Dito na. Oo, pan-display, oh.
O, di ba?
Ganda, oh, mga guys, oh.
O, yan. Eh, gusto mo, go- gawing kwintas, di ba?
Pwede rin. Sabit na lang.
O, yan, sa mga ano, oh, yan.
<laughs> Tsaka na.
Yan, dito mga, yan mga isa.
Oh, yan.
Dito, jackpatan, oh.
Oh, yan.
May ano, robot, limang daan.
Robot. Limandaan.
O, o, ano pa?
Grabe. Eh, ito pa, oh. Ito, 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 ito.
Sige, bitbit mo.
Vintage na rin to. Ito, ito. Idol. one fifty, oh.
Hmm.
Oh. Sa alarm clock, no? one fifty. Sabi. Yan, mga laruan, no?
Ah. Ito, ito. one hundred. Yan, one hundred lang.
Oh, meron pa isa, oh. Kano daw?
Alarma, one hundred lang.
one hundred. Nako naman.
Dito kay Nanay Conching, mga latag ni Nanay Conching dyan, mga about sa mga takip ng kaserola. Mayroon ditong ano, ah, ito, ah, super kalan. Boss, magkano super kalan? Magkano binta niya? Package na yan, package? Ah, tagi isa-isa. Ay, super kalan, eight hundred. Ah, seven hundred super kalan mga siya. Yan, yung super kalan. Yun.
Kaya to pa?
one fifty. Ano yung katol, no? Ah, ano? Yan, one fifty.
Oh, yeah.
Ito boss, magkano yan?
Isa lang plus. Alam mo na, turbo. <laughs>
Ah, yung ano, kawali, two hundred. Kawali, two hundred. Tapos, seven hundred yung super kalan mga guys.
Kalan.
Ah. Yan, mayroon tong shock dito mga guys, oh. Shock. Ang shock natin, boss, magkano, boss?
seven hundred sa Super Kalan, idol.
Ang shock natin? seven hundred daw shock mga guys.
seven hundred sa ano?
Oo, ang shock natin.
Sa Jack.
Yan, lapad dito, no? Yan, tuloy-tuloy tayo rito. Ayan, morning. Yan, morning po. Yan, may ano tayo. Ito, mayroon tayo dito. Ano ba?
Balik latag na ulit.
Yung cameraman, no?
Pang ano yan? Pang light screen.
Yan. Magkano to, boss? Magkano ba ito?
two fifty lang, hindi Bluetooth yan ito.
two hundred fifty.
Para kung mag-shot kayo. Asa na?
Pang light screen, di ba?
Yan. Uh, sa camera.
Uy, yung pindutan.
Dito, pwede sa akin to. Oh. Ipit dito.
Ano? Yung light screen.
Asan?
Yan.
Wala ka bang ganyan sa vlog?
Pindutan na ito.
Hindi, mayroon ako malit.
Magkano, magkano, magkano?
two fifty daw.
Ayun, ganyan din bili ko sa bahay. Yung sa two fifty, no?
Meron ako mga isa. Hmm.
Oo, remote mo lang.
Oh, may remote.
Ah, ay, shit.
Yun, no? May remote.
Kaya kailangan i-timer mo yung cellphone mo para mag...
Oh, yun, katulad, two fifty lang.
two fifty lang, guys, oh.
Oh. Maiksi lang yung akin.
Maiksi lang sa'yo.
Hmm. Pang ano dati, mukbang-mukbang pa ako.
Yan, guys, mata oh, mataas yan. two fifty lang.
Yung, ito boss, magkano ito boss? eight fifty. Yan, may mga ano yun, mga
Gulong din, mga fender.
kasya ba yung ano ko?
Ano tawag dyan?
Helmet, magkano boss?
Breaker.
Anay? Ha?
one fifty. six hundred sa gulong.
eight hundred gulong ba? Ano to? N MAX?
Anong gulong yan? N MAX.
N MAX. Uwi na kayo?
Oo, uwi na kayo. Oo, oo nga, tama.
Maaga pa naman oh.
Mga tangali, kailangan nasa bahay na kayo.
<laughs> Magbaha.
Nasa bahay ka na.
Oo, okay, tama yan. Yan, helmet guys oh.
Ingat, tama, ingat kayo.
Pero, nakadali naman.
Naka isang libo na.
Ay, yun, yun. Hindi na masama yun. Uwi na tayo.
Uwi na.
<laughs> Yeah, one fifty guys oh.
O, one fifty.
one fifty.
Saan ba ito pwede?
Ayun ko kung ano, ito doon.
Ah, uh, ano bang ano to? Pang dito.
Dito, ito, ito.
Sa ano?
Anong ano po?
Yan, one fifty lang.
Ayan.
Ayan.
Half face daw.
Oh, latag na sila oh.
O, ah, pang half face.
Uwi na sila oh. Boundary na si Kuya.
Oh, ito pang half face po yan.